Malinaw na itinuturo sa atin ng Bibliya na ang tungkol kay Satanas ay totoo. Ilan sa paglalarawan sa kanya ay ang pagiging kalaban ng sangkatauhan mula nang patalsikin siya sa langit kasama ang mga anghel na piniling magrebelde laban sa Diyos. Ang layunin ni Satanas ay labanan ang Diyos at pangunahan ang mga tao sa lupa sa pag-aaklas laban sa kanya. Ang isang mabisang kaparaanan ni Satanas ay upang manggulo sa ating mga buhay ay sa pamamagitan ng pandaraya. Hindi tayo eksaktong sinabihan kung papaano ang isang tao ay sinasapian ng demonyo. Ngunit sa kaso ni Judas, binuksan niya ang kanyang puso sa masama, sa kanyang pagiging gahaman sa salapi. Sa halimbawang ito, posible na kung ang isang tao ay pinapayagan ng kanyang puso na pagharian ng paulit-ulit na kasalanan, ito ay magiging imbitasyon sa demonyo upang pumasok. Paano nga ba malalaman kung may demonyo ka sa iyong katawan? Sinasabi sa atin ng aklat ng Efeso na tayo ay nasa isang espiritual na labanan. Sa Efeso chapter 6 verse 12, sapagkat ang kalaban natin ay hindi mga tao, kundi masasamang espiritu sa himpapawid, mga pinuno, may kapangyarihan, at mga tagapamahala ng kadilimang namamayani sa mundong ito. Sa mga espiritu na ito, kailangan nating maunawaan na hindi tayo nakikipaglaban sa laman at dugo, kundi sa ating espiritual na labanan. Nakikipaglaban tayo sa di nakikitang kapangyarihan ng kaaway upang tayo ay ilayo sa Diyos. Kaya nga, dapat tayong maging handa at magbantay. Ang dyablo ay parang leyong umuungal at aali-aligid na naghahanap ng masisila. Binibigyan tayo ng Bibliya ng ideya kung paano siya kumilos at walang dahilan upang matakot tayo kay Satanas dahil ang kanyang kapangyarihan ay napakaliit kumpara sa kapangyarihan ng Diyos. Ngunit itinuturo sa atin ng Bibliya na hindi tayo dapat maging kampante sa ating pakikibakang espiritual. Narito ang 5 palatandaan na may demonyo ka sa iyong katawan. Number 1, kapag gumagawa ka ng mga okultismo. Kung ikaw ay nagsasagawa at naniniwala sa mga okultismo tulad ng astrolohiya, pangkukulam, black magic, panghuhula, mahika, tarot card, espiritismo at satanismo, ay maaaring may demonyo ka sa iyong katawan. Laging interesado ang mga tao sa bagay na ito mula pa noong unang panahon hanggang ngayon. May ilang mga dahilan kung bakit kaakit-akit ito sa mga tao, kahit na sa panahong ito ng makabagong teknolohiya at siyensya. Dahil sa curiosity ng mga tao, marami ang naaakit sa pagsasagawa ng okultismo na sa una akala nila ito ay inosenteng gawain. Tila nag-aanyaya ito ng mabilis at madaling sagot sa mga katanungan sa buhay. Sinasabi ng isang astrologo ang iyong kapalaran at bibigyan ka naman ng direksyon sa buhay ng tarot card, habang ang psychic naman ay gagawa ng paraan upang makausap mo ang iyong namayapang kamag-anak at sasabihin sa iyo na mabuti ang kanyang kalagayan sa kabilang buhay.
Ang mga gawaing ito ay galing kay Satanas at sa mga demonyo. Nagbibigay ito ng impormasyon upang humanga ka at pinapaniwala tayo sa isang kasinungalingan habang nagkakaroon na sila ng pagkakataon na makapasok at makaimpluwensya sa iyong buhay at sa iyong katawan. Ang paggawa sa mga bagay na ito ay nagbubukas ng pinto sa demonyo at kapag binuksan mo ang pintong iyon ng kusa, ang mga demonyo ay papasok sa iyong katawan. Number 2, labis na pagkabalisa sa isang espiritual na kapaligiran at gawain. Paminsan-minsan, lahat tayo ay nakakaranas ng pagod sa panahon ng pagdarasal, sa pagsamba, o ano pa mang gawain sa Panginoon. Nakikita natin ang mga halimbawang ito sa Bibliya. Nang mahulog ang isang lalaki mula sa ikatlong palapag dahil nakatulog siya sa pangangaral ni Pablo. Sa Gawa chapter 20 verse 9, may nakaupo sa bintana na isang binatang nangangalang Eutico. Dahil sa antok na antok na siya, nakatulog siya ng mahimbing. Sa kahabaan ng pangangaral ni Pablo at sa kanyang mahimbing na pagkakatulog, nahulog siya mula sa ikatlong palapag, patay na nang siya ay damputin. Gayunpaman, kapag mayroong patuloy na matinding pagkabalisa sa anumang espiritual na kapaligiran, kung gayon, maaaring itong maging isang pahiwatig na ito ay malamang na hindi ang iyong laman, ito ay isang bagay na gawa ng demonyo. Alam natin na ang demonyo ay nagdudulot ng pagpapahirap sa mga tao. Halimbawa, kapag ang tao ay nagpasya na manalangin, magbasa ng salita ng Diyos at pumunta sa simbahan, ang mga demonyo ay nagpapahirap at nagsisimulang magdulot ng pagkapagod, pagkaantok at kawalan ng focus. Minsan, ang mga tao ay humihinto sa pagdarasal dahil sila ay nakakaramdam ng pagkaantok. Ngunit kapag sila naman ay nagpasyang kunin ang kanilang mga cellphone, sa puntong iyon, napagtanto nila na sila ay gising na gising at maaaring nag-scroll ng ilang oras nang hindi nakakaramdam ng pagod at antok. Kapag mahina ang isang Kristiyano, gagawin ng mga demonyo ang lahat ng kanilang makakaya para maiwasan mo ang mga bagay na magpapalapit sa iyo sa Panginoon. Number 3, mga mapanghimasok na kaisipan o boses. Si Satanas ay maaaring magtanim ng mga kaisipan sa puso at isipan ng mga tao. Ang mga ito ay mga tinig at kaisipan sa iyong isip na maaaring mapilit, mapanghimasok o kalapastanganan. Ito ay pumapasok sa isip dahil ang isip ay ang larangan ng digmaan. Nakita natin ang isang halimbawa nito sa kwento sa Bibliya, sa Juan chapter 13 verse 2. Nagpapatuloy ang hapunan at hinimok na ng dyablo si Judas, ang anak ni Simon Iscariote, na ipagkanulo si Jesus. Nais ng dyablo na agawin ang iyong isip at pahirapan ka ng masasamang kaisipang nakakaimpluwensya sa iyo. Kung gayon, ito ay isang palatandaan na may demonyo ka sa iyong kaisipan na kumukuha ng iyong kapayapaan, ngunit nais ni Kristo na palayain ka rito. Hindi rin ibig sabihin na kaya ni Satanas o ng mga demonyo na basahin ang ating isip. Sinasabi sa Bibliya na ang Diyos lamang ang nakakaalam ng nilalaman ng isip at puso ng tao.
Number 4, paggawa ng karahasan o pananakit sa sarili. Makikita natin sa aklat ni Samuel na kapag si Haring Saul ay nagkakaroon ng masasamang espiritu, siya ay nagagalit at naghahagis ng mga sibat sa mga taong tapat sa kanya. Hindi lahat, ngunit sa sandaling nagtatago ang isang demonyo sa buhay ng isang tao, ang isang tao ay nawawala ng kamalayan at nawawala ng kontrol. Kadalasan ay nagreresulta ito sa pananakit sa kanilang sarili at sa iba pang sa kanilang paligid. Kung minsan, maaari rin itong humantong sa hindi makontrol na galit. Ito ay kadalasang senyales na ang tao ay naiimpluwensyahan ng isang demonyo. Number 5, matinding pagnanasa sa mga bagay na madudungis o masasama. Ang matinding di mapigil na pananabik sa mga bagay na hindi makadiyos at madudungis ay maaaring maging isang tanda na may isang bagay sa loob na nagdudulot sa iyo ng pagnanasa. Ang matinding di mapigil na pananabik sa mga bagay na hindi makadiyos at madudungis ay maaaring maging tanda na may isang bagay sa loob mo na nagdudulot sa iyo ng pagnanasa. Ito ay totoo, lalo na kapag ang isang tao ay may labis na pagkahumaling sa panonood ng malalaswa, bawal na gamot, alkohol at iba pang masasamang bagay. Oo, si Satanas na dyablo ang nag-uudyok sa lahat ng gumawa ng masama. Madalas ang mga tao ay nahihirapan na gumawa ng tama. Ito ay dahil ipinanganak din tayo ng makasalanan. Ang mga demonyong ito ay nagpapakita sa mga adiksyon o mga kasalanan na hindi mapigilan ng mga tao na mahulog, kung saan ito ay magdudulot ng kahihiyan, pagkagalit at kawalan ng kakayahang patawarin ang iyong sarili. Sa makatuwid, kung naghahanap ka ng pagpapalaya mula rito ay napakahalaga.
Sa Galatia chapter 5 verse 16 to 17.
Kaya mamuhay kayo ng ayon sa nais ng banal na Espiritu para hindi ninyo mapagbigyan ang pagnanasa ng laman, sapagkat ang ninanasa ng laman ay laban sa nais ng Espiritu, at ang nais ng Espiritu ay laban sa ninanasa ng laman. Magkalaban ang dalawang ito, kaya hindi ninyo magawa ang gusto ninyong gawin. Dapat nating ipaglaban ang paggawa ng tama. Kapag nagawa natin ito, matitiyak natin na tutulungan tayo ni Hesukristo na umibig sa Kanya at kalimutan ang mga bagay na ipinagbabawal niya. Mga kapatid, ilan lamang ito sa ilang mga bagay na nagpapatunay na merong aktibidad ng demonyo sa iyong katawan. Tandaan na anumang bagay na hindi nakaugat sa banal na espiritu ay demonyo. Ang pakikisalamuha sa anumang uri ng kasalanan ay malinaw na bukas ng mga pintuan para sa presensya ng demonyo sa iyong katawan. Ito ang dahilan kung bakit tayo inutusan sa Santiago chapter 4 verse 7. Kaya nga, pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayuan niya kayo. Ang mga demonyo ay lalaya kapag nagpasakop ka sa Diyos at maniwala na naligtas ka ng kapangyarihan ni Hesukristo. Ang Panginoong Hesukristo ay hindi lamang isang propeta, isang liwanagang tao, o isang mabuting guro, ngunit dapat kang maniwala sa Kanya bilang isang personal na Panginoon na tagapagligtas. Ang mabuting balita ay ang lahat ng masasamang espiritong ito ay napailalim na sa pangalan ni Jesus. Muli po sana ay meron kayong natutunan. Patuloy po nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.